May pumunta po dito, nakakahiya po, wala po akong maibigay. Kaya pasensya na po. Wala po akong pera eh. Ito na lang po yung ano ko. Pasensya na po ah.
Ganda mo, nako.
<laughs> Lalaki po ako. <laughs> Oh, pasensya na po ah.
Bagay ang ayos.
Wala po akong ano eh.
Salamat.
<laughs> Taka nga. Ang ganda ko nga daw. Pasensya. Ang ganda ko daw po. Ayan, wala po akong kapera-pera. Pasensya na ako. Wala po akong kapera-pera. Wala. Nagulat na lang po ako yan. Nakakahiya eh. Buti na lang po may isa pang dilata. Ganun talaga pag wala tayong pera. Pero kung ano may tulong natin, yun na lang po itulong natin. Bye-bye po.